At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi, good morning po and welcome po sa ating araw-araw, buong araw na pagpapala sa ating Panginoon. So bago po tayo mag-umpisa ng ating pakikinig at pag-aaral ng salita ng Diyos, manalangin muna po tayo. Join me in this prayer. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, we thank you for today. We thank you, Lord, for the open heavens. We thank you for the fresh manna from the heaven, O God, Lord, that will be able to listen today. Salamat po sa pabor, sa pagmamahal ng Diyos na bago ngayong umaga at maghapon na ito. Lord, we thank you for your faithfulness, O God. At ngayon, sa maikling pagkakataon, allow us, O God, to receive from you at buksan niyo po ang aming mga puso at isipan upang sa ganon matanggap namin ang pagpapalang nakalaan sa amin sa buong maghapon na ito. Lord, we bless you in the name of Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. So, kamusta na po kayo? I'm sure tayo pong lahat ay, sa pagbubukas ng bagong umaga o sa pagharap natin ng maghapon na ito, eh syempre nakatuon tayo. Kumbaga, meron na tayong mga things to do. Ayan, meron na tayo talagang mga agenda for today. At meron na rin tayong mga steps to take. Kumbaga, may mga hakbangin na tayo. Kumbaga, naka-plot na sa ating mga kaisipan kung paano tatakbo ang maghapon na ito. Ngunit kung meron naman po sa atin na parang probably we're just thinking of today like chillax lang, <laughs> whatever comes my way, o kaya man ay, kung anong mangyari, de mangyari, de kung walang mangyari, de wala din. Iba-iba talaga yung ating take. Pero ang pinakamaganda, as you come and listen sa ating mga araw-araw na pagpapala episode, ang salita po ng ating Panginoon ay itinuturo po tayo sa tamang direksyon ng ating araw-araw at ng ating maghapon, which is napakaganda kung tayo po ay pamumunuan, pangungunahan ng salita ng Diyos, lalo pa ng banal na Espiritu ng ating Panginoon. Lalo na sa mga kapanahunan ngayon at yung season na malapit na, yung Kapaskuhan, nako, nagsamot-sari na naman at naglipana na naman, no, ang iba't ibang mga scam. Kaya ang ating pong pamagat sa episode na ito is Scam Alert. Nako, kung makikita po ninyo yung ating mga messages, no, yung mga babala sa atin, sa ating mga emails yan, or yung manonood lang tayo sa mga social media, meron mga parang anunsyo na mag-iingat tayo sa mga scam. At napakadami naman po talagang scammer. At sila ay mga talagang nagbabalat kayo na para bang totoo.
Para lang, pero talagang hindi naman totoo. Parang mabuti, para lang. Hindi naman talaga mabuti ang hangarin sa atin. Para naman talagang okay, no? At talagang magiging benepisyo sa atin. Pero again, para lang. Pero sa totoo lang, naku, ang mga scam po na ito ay talagang nakapabalot, no? Kumbaga nasa ang kaloob-looban nito ay panloloko, panggagancho, no? Kumbaga panlilinlang sa atin, no? Ito na po talaga ang staging ng mundong ito, no? At kung tayo po naninirahan pa sa idealistic view na, ay, hindi mangyayari sa akin yan. Ay, naku, hindi talaga yan tatalab sa akin. Ang diablong Satanas po is like, a lion, ano, na talagang nagsi-seek whom he may devour, no? Kumbaga, he is looking for his prey, no? Yung mabibiktima niya. At pag tayo po ay in tune, no, sa ating araw-araw, sa pakikinig ng salita ng Diyos, yung sa ating pananalangin, at yung pagbabasa natin ng Word of God, ay talaga po naman para tayong naka-alerto, no, sa mga scam na yan. No, wala pong exempted sa pag-i-scam sa mundong ito. Habang nandito tayo sa mundong ito, talagang maglilipa na ang mga nag-i-scam. Kaya lang, maaari naman natin itong ma-counter o maiwasan o kaya man ay talagang hindi mangyari sa atin kung tayo po ay magiging mapagmatyag, no, sa mga bagay na ito. Sabi po sa John 15 verse 19 sa New International Version, "If you belong to the world, it would love you as its own." Pag tayo daw po ay kabilang sa mundong ito, ay fit na fit tayo talaga. <laughs> Kumbaga, swak na swak. At tila, kumbaga, parang kabati mo lahat kasi ang mundo ay talagang ipapamper ang mga taga-mundo upang sa ganon ay hindi na talaga sila makaalis, no, sa kamunduhan at manatili sa kamunduhan. If you belong to the world, it would love you as its own. As it is, you do not belong to the world. Ngunit sa ganang sa ating mga nakakilala na sa ating Panginoon, ay hindi na tayo kabilang sa mundong ito. Sabi po dito, "But I have chosen you out of the world. That is why the world hates you." Ang ating Panginoon daw po ay talagang pinili tayo at inilabas na tayo sa kamunduhan na ito. Kaya naman since hindi tayo kabate ng mundong ito, the world will hates us. Okay? The world will hate us. No, kumbaga, hindi tayo kasundo o makikipagkasundo, no, sa mundo at sa kamunduhan, no. So kaya lang minsan marami tayong mga nababalitaan ng mga Christians na o talaga naman mga mabubuti namang mga tao pero nakakaranas na nai-scam o kaya man ay nalilinlang din, napapaglalangan din, ano po. Dahil again, sabi ko nga po sa inyo, talagang pinalilibutan na tayo ng kasamaan sa mundong ito. Ngunit, Kung tayo po ay talagang magiging mapagmatyag, nakakonekta sa salita ng Panginoon at talagang humihingi ng guidance ng Holy Spirit, ay tayo po ay magiging alerto sa mga scam na ito at tayo po ay maililihis o maiiwas sa mga kapahamakan, no? So pag tayo po ay nagtatry o kumbaga, ang ating tendency, no, ay umayon na lamang sa nangyayari ng sanlibutan. Nako, we are most likely a candidate sa scam ng mundong ito kasi yung leniency natin, yung pagpaling natin, or pagpili natin ay baka towards the world. Kaya talagang dito tayo palapit o papapunta. Ngunit ang salita po ng ating Panginoon ay naggigiya sa atin sa mga oras na ito na hindi tayo magpapalinlang. Meron pong mga ilang mga bagay na talagang makakapag-scam sa atin. At opo, kahit Kristiyano, mai-scam. Unang-unang source ng scam natin ay ang kasalanan. Alam niyo po, walang kasalanan na mag-a-appear sa ating harapan na madugo or pangit o karumal-dumal or else hindi tayo papatol. <laughs> Tama po ba? Kaya naman kahit tayo ay Christians o minsan kahit ay, matatag na tayo minsan sa ating pananampalataya, maayos naman ang relasyon natin, ay nagfo-fall into sin pa tayo kasi nai-scam nga tayo because they can appear to us, itong mga kasalanan na to, as something good. They can appear to us as something enticing. They can appear to us as something interesting. Nag-a-appeal sila sa ating mga interes. No, kumukonekta sila sa mga gusto natin. No, kumukonekta sila at nagpapanggap sila or nag-aanyo sila na, kumbaga, amicable. <laughs> Kumbaga, yung kapayag-payag o papayag tayo na mangyari sa ating mga buhay. So, ang mga tao po ay talagang minsan nalulure o natitempt o nadadala sa kasalanan. Ngunit alam po natin, sabi po sa Romans chapter 6:23, that the wages of sin is death. No, na ang buwis ng kasalanan ay kamatayan. No, ibig pong sabihin ay hindi talaga magdudulot sa atin ng maganda o mabuti ang mga kasalanan na ito. So kung meron tayong awareness, no, sa tama at mabuti, makakaiwas po tayo sa masama. No, talaga naman ang ating Panginoon, ang kanya pong hangarin sa atin ay iiwas tayo sa kasamaan at sa mga masasama. Ngunit kung tayo naman, ang tendency natin ay pipiliin ito dahil probably ay gusto natin o nagandahan tayo o para namang okay, para nga eh. Ngunit hindi naman. Kaya naman ang mga tao, ang mga anak ng Diyos ay napapapunta pa rin sa kasalanan. Okay? So maganda po na napag-uusapan natin yan kahit maikli. So wag po tayo magpa-scam sa mga kasalanan na kahit mukhang maganda o kaya man parang wala namang mangyayari sa akin. Mukhang okay naman na ito. Maging discerning po tayo, matalas tayo. Wag kang papa-scam <laughs> sa kasalanan. Ano pa? Yun ay yung mga regular na mga deception, o yung mga deception mula sa kaaway. Ito po ay nagdudulot ng mga kasinungalingan, no? Kumbaga ito pa ay sinusugarcoat ang katotohanan ng salita ng ating Panginoon o ang mga kagustuhan ng Diyos upang sa ganon, malinlang tayo. Akala natin okay, yung pala ay hindi naman, no? Sabi po sa 2 Thessalonians chapter 2:3, let no one deceive you by any means. Huwag daw po tayong papayag na tayo ay malinlang sa kahit na anong paraan. O, napakaliwanag po ng sinasabi ng salita ng Panginoon. Be it in the physical na deception or even in our emotion, wag daw po tayo papalinlang, no? Minsan ang pagkakataon o ang diablong Satanas ay niloloko tayo, nililinlang tayo, nagsisinungaling sa atin to appeal to our emotions, no? At dahil naman tayo ay mga emotional being, ay minsan nagre-rest tayo or na-stuck tayo sa ating mga emotion na akala natin it's just all right. Pero it will cause us sadness, it will cause us despair, it will cause us hopelessness, nawala na yung faith mo, nawala ka na sa wisyo, iba na yung naging tingin mo, all because we're being emotional at some point of our lives o sa mga sitwasyon natin. Ang maganda po, ang lagi pong katapat ng mga pagkakataon natin, meron pong solusyon niyang katapat sa salita ng ating Panginoon. So in any way we go through our situation or go through this day, o sa paglakad natin sa ating buhay Kristiyano, nakatuon lang po tayo lagi, no, sa ating Panginoon, focusing our eyes on Jesus, the author and the perfecter of our faith. Upang sa ganon, iwas scam po tayo. So praise the Lord. So ngayong umaga po na ito, ano man po yung ating kakaharapin, maging mapagmatsyag po tayo at sumangguni lagi sa salita ng Diyos at sa banal na Espiritu ng ating Panginoon. Let's pray. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po sa karunungan na nagmumula sa iyong salita. Patalasin mo, Panginoon, yung mga discerning namin upang hindi kami matrap, hindi kami ma-scam, hindi kami maloko at mapaglinlangan ng diablong Satanas na ito. Tulungan niyo po kami na sa buong maghapon ang mga mata namin na kay Jesus lang at sa salita mo, O Diyos. Lord, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin sa maghapon at sa mga pagpapalang nakalaan sa amin. We claim all this favor in the name of Jesus. We thank you, Lord. We say Amen and Amen. So God bless you po, and I will see you soon. Bye!
Naranasan.